Guys, kakaon ko ini tanan. Mukbang kita. Asa. Naba. Yo. Kita guys, ngaon. Kasumo. Kasumo guys, kasumo. Asa. Mukbang tayo ngayon guys.
Kaon. Kasumo, kasumo. Yo, shoutout nga pala sa mga bago kong followers dyan. Ito. Ini nga. Hinog na kapayas. Kain tayo. Sumo. Tayo ngayon guys, mukbang. Kasumo. Kasumo guys, kasumo. Nang sumo pa. Busog na ako. Sumo. Hindi ko na. Hindi natin naubos kasi nakakaumay. Hindi ko na maubos to kasi naumay na ako. Hindi ko alam ba, parang may ano, maasim na, parang di ko alam, parang may ano na ata to. May uod na ata yung nakain ko. Maasim na yung ano, parang maasim.
Busog na ako, busog. So yun guys, dito na tayo magtatapos sa aking ano, mukbang. Abangan nyo sa aking panibagong vlog sa mga susunod na mga araw. Samahan nyo ako sa aking panibagong vlog. At siyempre, paki-follow na lang yung Facebook page ko, Boy Hoyam TV, at kay Boy Hoyam TV at Boy sa YouTube channel Boy Hoyam TV. At pa-subscribe na rin at pa-follow, like and share my videos. Shout out sa inyo lahat na ng mga followers ko dyan, shout out lahat ng family ko, shout out. Marami kayo mga kaibigan ko dyan sa Barangay 14, yung nakakilala sa akin, shout out sa inyo. At sa mga customer ko sa fisheries, shout out sa inyo. Hindi ko na kayo isa kasi marami kayo mga customer ko dyan. High school, shout out sa inyo. So please support my page, Boy Hoyam TV. So thank you guys. Hindi ko na maubos to. Nakakaumay. <sighs> Tingnan nyo guys. Hindi ko maubos. Mahirap. Naasuka na ako sa ano, kabusugan ko, naasuka na ako. So yun guys, bago tayo magtapos, shoutout muna ako sa mga idol kong riders. Win Moto Vlog, Pitik ng Tupang, Lady Kicks, Team Shot, AG TVs, si Paul, Pots Bianes TV, at kay Kalakat, G25 Garage, Motor Parts and Accessories, shoutout sa iyo. At Arsen Moto X, Summer Traveler, kay Pitikarong Labatao, Pitikerong Lagataw, GM Beats Rider, EGL, shout out. At kay Samarnon Motovlog, shout out sa iyo. Yun. Sa lahat ng nabanggit ko, shout out sa inyo. Shout out din sa mga kaibigan ko, mga family ko, shout out sa inyo. At shout out din sa mga customer ko dyan sa may fisheries, SSU, at yung high school, senior high, shout out sa inyo. Yung nakakakilala sa akin dyan sa ano, sa fisheries. Hindi ko na kayo isa-isahin kasi marami kayo. So, don't forget to follow my page, Boy Hoyam, and YouTube channel, Boy Hoyam TV. Please subscribe my YouTube channel. So, yun guys, dito na tayo magtatapos. Thank you.